Nagluto nga ako nitong gulay na may sayote, repolyo, Baguio beans at saka pechay Baguio. Bago nga ang lahat dyan mga mare, ay naghiwa na nga ako nitong mga gulay na aking lulutuin ngayon tanghali. Bali yan mga mare, ay binili ko yan ng halagang kwarenta pesos. At yan nga, iniwa-hiwa ko na yan. May kasama pa nga siya dyan, carrots mga mare. Kaso, kinain siya na mababait dito sa bahay. Kaya ang ginawa ko ay tinapon ko na lang. Mai-share ko nga mga mare na dati ay hindi ako marunong magluto. Nung bago pa lang kami nagsasama ng partner ko, ay hindi pa ako noon marunong magluto. Nung umuwi nga kami doon sa kanila, lagi siya ang nagluluto ng aming ulam. Nung tumagal na mga mare, ay naawa na rin ako sa kanya kasi nga pagkagaling niya sa trabaho ay siya pa magluluto ng aming tanghalian. Kaya ang ginawa ko mga mare ay nagpractice ako magluto. Ang una ko nga niluto noon mga mare ay tinolang isda. Naalala ko noon mga mare, yung tinolang isda sa kanila ay nilalagyan nila ng kalamansi, sibuyas, at saka nila pinapakulan sa tubig. Yun ang unang-una kong natutunan iluto noon mga mare. At pangalawa naman noon ay adobong manok. Minsan nga yung adobong manok ko ay napakaalat. Tawang-tawa nga ang aking partner dahil nung pagkakain niya ay halos mailuwa niya dahil napakaalat ng aking timpla. Ayun na nga ang pinakahuling nagluto ko mga mare na palpak. Mabalik nga tayo dito sa aking niluluto ay naggisa na nga ako dyan ng sibuyas at bawang. At saka ko na nga ilalagay ang gulay dyan mga mare. Bale dyan ay hindi ko yan nilagyan ng sardinas. At nilagyan ko na nga ng tubig dyan mga mare, kahit papano ay meron sabaw. At nang kumulo na, ay tinimpla ko ng asin at magic sarap.
Nung tinikman ko na at sakto ng lasa ay nilagay ko na nga itong chicharon. Nangala ang pagkaluto niyan mga mare dahil malambot na rin itong gulay. Meron pala akong isdang natira kagabi mga mare na pinirito ko na ay hindi man kinain ng mga bata kaya inilagay ko na lang dito sa gulay. Masarap nga din to mga mare kung ilalagyan mo ng tilapia. Kung umabot ka nga dito sa aking video mga mare, huwag mo kalimutang i-follow itong aking Facebook. Maraming salamat at tara na, kain na. At ito nga, sinandok, nagsandok na nga ako para sa aking pamangkin. Ayan. Bali, pangalawang beses na nga niyang bumalik mga mare. At pagkatapos, humingi din itong aking anak. Bali, pangalawang balik na din niya mga mare. Gustong gusto din niya ng gulay, lalo na't ang isda. Ito nga lang, itong maliit kong pamangkin ang hindi kumakain ng gulay at sabaw lang ang kanyang hiningi.